Isumbong mo kay Tulfo. Masakit isipin na kung minsan ang padre de pamilya, imbis na alagaan at protektahan ang kanilang anak, sila pa ang mismong sumisira sa buhay ng bata. Ganitong klaseng ama ang isinumbong sa amin ni Ginang Rosalina Francisco. Ito ay ang kanyang sariling asawa na humalay sa kanyang anak na si Agnes, hindi niya tunay na pangalan.
Pinasok po daw siya sa kwarto. Uh, tapos po daw pagka ano, nakita daw po niya na wala siyang damit kasi bata pang isip eh, dahil dose anyos lang po siya. Nakita niya, tinakpan po daw siya ng una sa mukha, tsaka inano na po daw siya.
Bago niyo po nalaman niya, wala ba kayo nahalata? Nakakaiba ang kinikilos ng...
Magiliw yung mister ko sa kanya kasi isa lang ang babae ko po, yun lang eh. Eh, alam na naman, pagdudahan ko dahil mag-ama naman. Wala, pagka ano, kahalikan niya, wala naman ako sa akin na dahil anak naman niya.
Hindi lang pala anak ang sinamantala ng demonyo. Masyado palang mahilig itong si Francisco.
Pero nakakatulong kasi na nagreklamo na nahuli namin na susundutan mo. Tapos nareklamo siya na ano, nagbayad lang ho kami ng three thousand doon sa munisipyo. Yan ho.
Hmm.
Tapos bagong ano, yung sa anak ko na nga po, yung isang katulong ko po rin na maedad na, sabi inano rin daw siya ng mister ko, tinatakot lang, eh ninervous, ayaw naman pa ano, ayaw siya magsundo.
Sa tulong na impormasyong nakuha namin tungkol sa kinaroroonan ng suspect, pumunta ang staff ng Isumbong Mo kay Tulfo sa Cabanatuan City para arestuhin si Danny.
Bakit po ba sila? Hindi po. Ha? Hindi, hindi, hindi. Hindi po ako, hindi po ako lalaban. Hindi po ako lalaban.
Pero kung mga
Palitan natin. Tagilid.
Abogado mo. At sa uh, lahat ng karapatan ni Nasser, hindi ko makita ng karapatan niya.
O, sino po yung nagkaso sa inyo?
Ay, yung anak ko.
Sino ba ang biktima?
Ay, anak ko rin.
Anak niyo. Oh, totoo po ba yun?
Eh, hindi ko po maaamin.
Ha?
Hindi ko po maaamin sa ngayon.
Alam niyo po ba na yung ikinaso sa inyo, isang sixteen counts saka isang twenty-one counts. So, total po nun, thirty-six counts. Napakarami po nun.
Paano nga po nangyari ganun?
Oo nga po, paano nga po ba nangyari talaga yon?
Eh, hindi ko po muna masasagot sa ngayon. Hindi muna ang abogado kung ano po ang dapat niya sabihin.
Hmm. Hmm. Alam niyo ba may warrant para sa'yo?
Hindi ko po alam.
Ba't po kayo lumayo? Ba't kayo nagtago?
Eh, ano po po, kasi naayos pa namin yung kaso. Dahil nga gusto makapag-settle nga, eh, gusto nilang malaking pera, eh, hindi ko maibigay. Hindi na ako totally tago, eh, lumayo ako para manahimik.
Oo, ba't po nakikipag-settle? Ba't uh, areglo, eh, anak niyo yun. Yung nagreklamo.
Ang tanong eh, kung bakit nila ginagawa sa akin yun.
Oo. Eh, bakit nga ba? Eh, anak, at anak niyo siya.
Danny Francisco, hindi ka lang pala manyak, sinungaling ka pa. Hindi ka na naawa sa sarili mong anak. Ang dapat sa iyo, putulin ang at pabayaang mabulok ka sa bilangguan. Ang mga katulad mo ay hindi dapat makalaya pa.
Maraming maraming po salamat sa mga tumulong po sa amin lahat. Lalo na po kay Mister Tulfo, sa mga tauhan niya po at sa mga sa C I S po. C I D G po.